Ay, pahinga muna tayo guys. Pagod sa trabaho, upo muna tayo dito. Oh? Oo nga no. Pwede. Tara, gawin natin. Ngayon na. And guys, oh, nakita ko kasi itong mga gamit natin dito. Ngayon ko na lang uli sila napansin. Sobrang busy natin sa trabaho. Ayan, dito ko na lang uli napansin pag upo ko dito. Ayan, ito guys. Tandaan niyo pa ba yan? Ha? Meron ba kayo niyan nung araw? Betamax, di ba? Meron ba kayo niyan dati? Ayan. Tapos ito yung ating DVD player. Ayan. Gumagana pa yan. Ito, sira na. Tapos guys, ayun. Yun ang nakita ko. Yan, matagal lang nandyan yan. Taon na na hindi ko siya nagagamit, yung ating PlayStation 2. Nabili ko pa sa abroad yan. Subukan nating gamitin uli. Nakita nyo naman, inaagiw na. Ano, yung mga agiw na sila guys. Subukan natin i-set up. Pero ang gagamitin natin para talagang retro gaming ay ayun, yung ating lumang CRT TV. Yan. Nasira ng speaker niyan. At ayan ang ginagamit nating speaker. Yan, kinonvert na lang natin dyan. So, try natin guys. Set up natin. Matagal na guys, taon na nung huli ko itong nagamit. Siguro hindi lang mga 4 or 5 years. Matagal na guys. So, tingnan natin kung okay pa yung physical condition niya at kung gumagana pa ba. Ayan. Mimim? Mimim? Mga lumang remotes. Wala na to. Guys. Unbox uli natin. Mim.
Ayan. Okay pa. Medyo may amag na guys. Ayan o, inaamag na siya. Tsaka medyo maalikabok. Yung cable niya is inaamag na din. Ayan. Okay, yung isa. Ito yung pangalawang controller. So, ayan. Inaamag na rin yung analog sticks. Tsaka konting alikabok. Ayan. Tapos, ito yung power cord. Ito yung power cord niya. Ayan. Tapos, ito yung kanyang, ito yung audio video. Ito yung audio video cable. Ayan. Kung tanda nyo guys, ito ang ginagamit nung araw, di ba? Ito sa video. Ito yung left and right na audio. Ayan. Tapos, ito yung sasaksak natin sa likod ng PlayStation 2. Ayan. Ito. Ito yung kanyang memory card. Dito mo sinisave yung games. Yung progress mo sa game, dito mo si-save. Ayan o. 8 MB lang guys. O, di ba? Ito yung kanyang cartridge. At syempre, itong ating console mismo. Ayan o. Hindi ko na natanggal yung plastic guys. May plastic pa siya. Ayan. Ito yung ating console. Ito sinasaksak guys yung alin man sa dalawang yan. Yung ating memory card. Ito yung memory card slot. Dito yung controller. Player 1 and player 2. Tapos meron din siyang USB port dito, dalawa. Ito yung eject. Ayan, pindutin natin. Yun. Ayan yung kanyang laser reader. Ayan. Tapos ito yung kanyang power button. Ayan. Sa likod, dito yung internet cable. Ito yung digital output, optical, sa optical audio. At dito yung ating audio video output. Tapos ito yung ating power supply. So, set up natin guys.
Ayan guys, lagay natin. Yellow color coded naman siya. Ayan. Tapos ito guys, sa likod ng ating PlayStation. Ayan. Natin dyan. Ayan. Ito yung ating power cord. Ayan. Saksak natin guys. Sana hindi pumutok. Uy, hindi. Tapos yung sa TV. Ayan. Uy. May red light. It's a good sign. Buksan natin yung TV guys. Lalagay natin siya sa video. Ayan. On natin guys. Yun. Yun, na green. Wala. Ayan lang. Wala. Then, input. Yun! Okay. Nasa video to pala. So, yan. Games. Andito yung mga games natin. Oh. Dami ah. Ay, subukan natin. Ayan. Subukan natin to guys. God of War. Ito yung ating all-time favorite. So, eject natin guys. Yun. Tapos lagay natin to. Okay pa. Malinis pa. After ilang years, okay pa siya. So, lagay natin. Close natin yung lid. Tapos, reset natin. Ayan, hopefully, gumana. Try natin guys kung gagana siya. Uy! Okay! It's a good sign. Come on! Yo!
I-press. Yun! Ah, di ba? Gumagana pa, guys. Okay. Okay. Kasi ito yung kanyang controller, umiilaw. Ano ba to? Ah, yung memory card niya, guys. Lagay natin. May mga nakasave yata akong mga games dati dito. Insert. Insert natin dito sa kanyang cartridge slot. Memory card slot. Ayan, ganyan lang. Pag magsisave tayo, dito nga pupunta yung ating progress. So, yan. New game. Yan, new game tayo.
The gods of Olympus have abandoned me.
Maugong lang, guys, maugong.
Now there is no hope.
And Kratos cast himself from the highest mountain in all of Greece. After 10 years of suffering, 10 years of endless nightmares, it would finally come to an end. Death would be his escape from madness. But it had not always been this way. Kratos had once been a champion of the gods.
Foul beast! I will send you back to the depths of Hades!
So, ayan guys, nalalaro pa natin, kakatuwa naman. Ayan ah. Playable pa siya kahit na medyo matagal nang nakastock itong ating player. Ayan, oh, gumagana pa siya, guys.
Okay pa siya. Nga pala guys, napansin ko, nandito pa pala yung resibo niya. Ito. Nabili ko kasi ito sa Saudi. Ayan o. Noong 2009. Ayan o. 550 riyal. Ayan. So, mga nasa 6,000 plus lang yan guys. Brand new. Ayan o. So, ayan guys. Nakakatuwa lang kasi yung luma nating mga appliances ay gumagana pa hanggang ngayon. Ito yung ating lumang TV. Nakatambak na lang din. Kita nyo naman. Buhay pa. Ito yung speaker niya. Kinonvert ko na lang kasi yan dyan eh. So, gumagana pa rin. Parehas. Tapos yung ating PlayStation 2 Slim. Gumagana pa. Up to this time. So, ayan. Pwede pa nating ma-enjoy sila kapag meron tayong oras. At ito yung mga games. Yung iba dito ay hindi ko pa nalalaro. Sa totoo lang. Kakailan din to. So, yan. Madami. Oh. Tapos meron pa tayo dito. Ayan pa, oh. Mga PSP yung iba. Ayan. Ayan pa. So, marami tayong games dito, guys. So, ayan. Nakita ko lang sa inyo, guys. So, ayan.